Creative programs. Isa lamang po ang kanyang kliyente, ito nga yung A B S C B N Global Hungary. So kumita po siya twenty eighteen sa Pilipinong peso, two billion six hundred seventy-nine million four hundred seventy-five thousand six hundred thirty-one pesos.
Yeah, yeah, I will.
Ang ginagawa lang po, Mister Chair, magbebenta siya sa sarili niya.
Your Honor, it's
Kasi siya rin ang may-ari eh. Eh kung hindi po ninyo nakikita ang pinag-uusapan natin dito at pipilitin nyo kami na papaniwalain, sana i-disprove nyo yung sinasabi namin.
Your, Your Honor, may I respond to that, please?
To be testified to by PEZA and other competent agencies. Kayo po yung nagsasabi para sa sarili niyo eh. You don't have to support yourself. You don't have to patronize yourself. PEZA should be the one to ratify and even support your statements. Kung talagang ganun nga kayo. But what we see